Okay mga boss, welcome back sa Basicbob Reacts. At may katanungan naman tayong sasagutin. Gagawa tayo ng reaction video sa tanong ng ating viewers. Marami kasi nagtatanong nito, yung natapik na natin, di ba, kung paano mag-upgrade sa amplifier, i-upgrade yung amplifier. So nagawa na natin ng discussion yun. At kasama sa pag-upgrade ng amplifier ay minsan magtataas ka ng supply ng transformer. Yan. Lagay muna natin dito yung camera. Yan. So kadalasan ng tanong kasi, boss, ito may tanong sa akin, tama-tama, ginawa ko lang example. Nakita ko doon sa comment ng FB page natin. Ang tanong niya kasi from 24 ata, tama ba? Boss, 24 volts yung supply ng board ng amplifier niya dati. So, ewan ko, baka nasira o kung ano man nangyari. Eh, balak niya maglalagay ng 32032 na supply. So, hindi natin alam kung sasadyain niyang tataasan lang o nawala o hindi na natin alam. Pero, yung pinaka question dyan ay, pwede ba? Pwede bang magtaas ka ng supply ng amplifier ng walang papalitan? So, ang kasagutan dyan ay napakasimple. Pwede po. Pero, depende sa klase ng board. Yan mga boss, depende sa klase ng board. So, may mga board talaga na nakapix lang pang ano, from kung ano yung supply sa kanya, kumbaga sagad na. Pero kung yung mga tinatawag natin na mga DIY amplifier, yung mga ina-upgrade natin, kuha tayo ng example. Katulad nito. Yan, yung mga ganito, expandable. May mga tinatawag dyan na expandable na may ano, malapad yung range niya ng supply. Katulad nung, asa na ba yung isa pa natin ano. Yung dini-DIY natin ngayon na tinigil ko muna kasi naubusan ako ng budget. Ang supply nun from 30 volts hanggang 90 kaya niya. So depende yan sa ano, depende yan sa amplifier. Pero malaki yung posible na pwedeng pwede talaga magtaas ng supply ng transformer. Kaya lang, ang maipapayo ko lang dyan, kailangan siguro may mga dapat kayong tingnan o dapat malaman bago magtaas ng ano, ng supply ng amplifier. Kasi di naman basta-basta magtataas ka lang na wala kang proper knowledge sa amplifier na ano, na bigla mong tataasan. Maray ano yan eh, may epekto din yan sa amplifier mga boss. Pero na nga lang sa mga sinasabi ko yung katulad nito, itong gagawin natin. So ito ay amplifier na generic.
Na generic na 502. Pero yung original na 502, pwede mong taasan hanggang 50 volts. May babaguhin ka nga lang dito. Yan. Ito naman siya, yung mga ganitong amplifier naman na pwede siya hanggang 24 hanggang 37, pwede mo siyang kabitan ng ganon. Hanggang 24 volts hanggang 37 volts na power supply na ano, na wala ka nang babaguhin. Kasi mga boss, ang pagtataas ng supply ay hindi rin basta-basta na naisipan mo lang dahil gusto mong taasan ay gagawin agad. May ano yan, may tawag dito, may ano, <laughs> nawala sa, may konsekwensya na ano, may epekto yan kapag ano, kapag nagtaas kayo ng ano. Pero ang maipapayo ko, kailangan kasi may proper knowledge kayo sa amplifier na ano. Kasi yung pagtataas ng supply nasa discretion niya ng mga technician. Kung hindi kayo technician, tama yung sabi ng viewers natin na nagtanong siya, naghingi siya ng guidance kung maaari ba o hindi, kaysa magkusa na lang siya ng ano, ng tataasan ng supply yung amplifier, di ba? Kasi ano nga yan eh. Pero kung balak niyo magpataas, siguro maganda ipagawa nyo na lang sa mga technician talaga, yung mas nakakaalam, kaysa i-DIY nyo para safe. Kasi minsan may mga factors yan katulad ng mga transistor, may mga ano, alamin nyo muna. Halimbawa ito, yung mga power transistor niya, kaya pa ba niya yung supply mo na itataas? Halimbawa, may iba kasi, may mga tanong din naman sa akin na, boss, yung amplifier ko Concert 502 na generic, katulad nito, generic. Tataasan ko ng ano, tatawag dito sabi nila, gagawin kong 65065. Sabi ko, aba, teka lang, kahit ako hindi ako nakasubok niya na 65065. Hindi ko rin alam kung ano, kung uubra yan. So titingnan natin. So titingnan natin yung mga power transistor kung akma pa ba sa supply na yon, kung kaya pa niyang i-handle. Tapos itong mga maliliit, itong mga driver transistor, kung uubra yan. So sa akin, kung mga 502, 302, 502 lang naman ng ano, pwede pa ata kasi kung konti lang naman ang gap ng supply, halimbawa from 24 to 32, hindi naman siguro malayo yung range nila o yung gap nila. Sa tingin ko pwede pa yon. Pero kung halimbawa nasa 33 volts tapos gagawin mo 65, parang dudublihin mo yung supply. Aba, teka lang, kailangan siguro ano, technician na talaga ang gagawa niyan para ano. Kasi hindi na yan pwede pang DIY, yung tipong wala kang knowledge o wala kang kaalam-alam sa electronics, naisipan mo lang para lumakas yung amplifier mo, palitan mo na mas malaking supply. Siguro ipaubaya na natin yan sa mga technician. At sila yung magbibigay ng ano, ng payo, o sila yung talaga yung magpaplano kung paano gagawin. Kasi mas nakakaalam yung mga technician. Yan naman ay payo natin sa mga customer kasi Alam naman natin mga boss na marami sa atin mga naulan, malakas ang ulan ngayon. Dapat talaga maghuhugas ako ng board nito. Kaya lang hindi nga natuloy gawa ng hindi ko naman mapapatuyo. So balik tayo doon. So alam naman natin na marami sa atin na hindi kontento sa isang amplifier. <laughs> Marami-rami sa ating mga amplifier user na gusto talaga yung rinig hanggang sa kabilang barangay yung sounds hanggat maaari. Yun. So yun lang mga boss yung ano natin, topic natin dito sa katanungan na tanong sa atin kung pwede ba talagang magpalit ng o magtaas ng supply. Sa tingin ko kung konti lang naman yung margin niya o yung gap niya, pwede naman. Pwede naman siya. Pero pag ganyan kasi ang ginagawa ng mga technician dyan, susukatin mo yung DC out, yung bias, kung magbabago kasi magbabago yan, mag-a-adjust ka na naman. So trabahong technician na po yun at trabaho ng mga experience na technician, yung mga matagal na sa ano, kabisado na yung circuit. Iba-iba yung amplifier at ito na isample lang natin kasi nandito. Yun lang mga boss at tawag dito. Hanggang dito na lang siguro, mahaba na yung ano natin, wala naman ako may dadagdag pa na ano. Baka next time kung may madagdag ano, maano tayo, magdagdag tayo ng ano. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.